Ay isang katangian na maaaring paunlarin sa pamamagitan ng pagpapalakas ng iyong pagkatao at pagpapakita ng iyong tunay na sarili. Narito ang ilang mga paraan para magkaroon ng karisma. Isa. Magkaroon ng tiwala sa sarili, alamin ang iyong mga lakas at kahinaan. Magtrabaho sa pagpapalakas ng iyong self-esteem. Dalawa. Maging mapagmahal at mapag-unawa, maging bukas sa mga tao at makinig sa kanilang mga saloobin. Magpakita ng empatiya at pagmamahal sa iba. Tatlo. Magkaroon ng positibong pananaw, maging optimista at magkaroon ng positibong pananaw sa buhay. Mag-focus sa mga solusyon kaysa sa mga problema. Apat. Maging mapagpasensya at mapagparaya, maging mapagpasensya sa mga tao at sa mga sitwasyon. Magpakita ng pagmamahal at pag-unawa sa mga pagkakamali ng iba. Lima. Magkaroon ng magandang komunikasyon, maging magaling sa pakikipag-usap at pakikinig. Magpakita ng interes sa mga tao at sa kanilang mga saloobin. Anim. Maging autentiko, maging tunay sa iyong sarili at huwag magpanggap. Magpakita ng iyong tunay na personalidad at mga interes. Pito. Magtrabaho sa iyong mga kasanayan sa pakikipag-ugnay, mag-aral ng mga kasanayan sa pakikipag-ugnay at pagpapalakas ng relasyon. Magpraktis ng mga kasanayan sa pakikipag-ugnay sa mga tao. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng iyong pagkatao at pagpapakita ng iyong tunay na sarili, maaari kang magkaroon ng karisma at makapag-ugnay sa mga tao sa isang positibong paraan.